What's up sa inyo mga kabuga? So for today's video, ating silipin yung mga ibon natin na may one eye at pinainom natin ng gamot kahapon. Kung gusto nyo at makita at malaman, tara, let's go! Yun, what's up sa inyo? Good day mga kabuga. So for today's video, yan. Update tayo ulit sa ating mga ibon, pati sa mga sinubukan natin ng gamot nung may mga one eye na ibon natin mga kabuga, yan. Malakas sila kumain. Hindi rin tayo nag-load kagabi mga kabuga. Ayoko kasi may stress yung mga ibon natin kasi nakaka-stress din talaga yung lumilipad sila ng malayo. Tapos araw-araw na kada may load, isasampa natin sila mga kabuga. Talaga may stress sila mga kabuga. Tsaka ito nga pala yung update sa kalapati nating may one eye. Pinainom natin ng gamot kahapon, di ba? Ngayon okay na. Ayan sila mga kabuga, onting onting ano pa, onting gamot pa mga kabuga. Okay na rin yung mga one eye nila yan. Yan. Anak pa naman, yung magkapatid pa naman to, galing kay Insan, yung anak ng Babaylan. Tsaka ng ex-machina, yan dalawang yan. Kasi ito anak nung kay Jason Kaunan, tsaka nung kay Boss Diego, yan. Ayan ang update sa ating mayroong mga one eye. Nakita nyo naman, nakadilat na. Pero nung unang unang lagay ko dyan sa mga yan, halos nakapikit na sila mga kabuga. Ito yung update ng mga pang-south natin mga kabuga. Medyo magaling na yung mga bala, mga ano nila, bulutong. Malakas na rin sila mga kabuga. Pagtapos mag, pagtapos mag, magpakain, nabubulol pa, o pagtapos sila kumain, yan. Tayo magpapalipad. Paronday natin yung mga warriors natin mga kabuga. Tara, samahan nyo ako. Let's go. At ayun na nga yung mga pang norte natin mga kabuga. Ayun na. Ayun na mga kabuga. Medyo may ere-ere na sila ulit mga kabuga. Ayan. Ayan mga kabuga. Nawawala sa focus yung ano natin. Ayan sila mga kabuga. Sobrang init. Tirik na tirik ang araw mga kabuga. Kita nyo naman, ubos yung ibon natin dito mga kabuga. Hayaan muna natin sila magro-ronda mga kabuga. Yan. Ubos ang ibon. Natira rito yung mga stock bird na hindi natin paronda. Tsaka yung mga pang-south natin, yan. Mga kabuga, rumoronda pa sila mga kabuga. Tignan natin. Ayun mga kabuga, ayun sila. Nakikita nyo ba mga kabuga? Kasi ako hindi ko nakikita eh. Ayun oh. Ay, hakasilaw yung araw mga kabuga. Ayun sila. Rumonda sila. Tayo magpapakain muna ng mga pang-south natin mga kabuga. Hayaan natin sila magrondahan sila dyan.
Papakain muna tayo mga kabuga. Ayan, napakain na natin yung pang-south natin mga kabuga. Papainumin natin ng tubig yan. Pinakain na rin natin yung may mga one eye natin. Ayan, mga pang-south din yan. Dalawang old birds, isang Y B yan. Next natin papakainin itong mga matatanda na mga kabuga. Samantalang yung mga ibon natin, ayan oh. Shhh! Nagbabaan na, ayan mga kabuga. Mga pang-south natin mga kabuga, nagbabaan na. Ay, mga pang norte pala. Mali, mali, mali. Mga pang norte pala natin yan mga kabuga. Nagbabaan na. Ito, nagkaroon din ng one eye oh. Pero di naman niloload na mga kabuga. Yung mga pumasok, ilan na. Ayan, yung mga Y B natin. Nagpasok na sila. Ayan, yung mga ibon natin, nagpasok na. Papainumin ko na yung mga yan. Dito ko natatapusin tong video to mga kabuga. Peace.